Wow, mas pinaganda na pala to, oh. May Binondo Intramuros Bridge. Ito siya, sarado pa. Patok na pasyalan ngayon dito sa Manila. Alam niyo ba na itong Pasig River Esplanade ay umabot na dito sa Intramuros? Unang nagbuksan itong Phase one dito malapit sa Manila Post Office. At dito papunta na sa Intramuros, mas maganda, meron ng mga commercial shop. At ang abangan natin ito ay magdurugtong na papunta dyan sa Fort Santiago ng Manila. Dito, oh. Doon kasi ng tuloy-tuloy na ulan. So mas pinalawakan na siya, oh. Merong uh, kwan dito, catwalk. Ito naman yung papunta sa may Binondo Intramuros Bridge. Ito siya, sarado pa. So pag pupunta kayo ng Binondo kabayan, dito na kayo dadaan, no? Diba? Ang ganda ng pagka-design, di ba? Mas uh, pinahaba na siyang dito, natanggal na yung bakod niya. Papunta rin to ng konti. Intramuros siya, no? Wow, mas pinaganda na pala to, oh. Ito yung unang uh, binuksan kabayan, itong konti. North Viewing Platform. Yan, oh. China Philippine Friendship Park. Ayan, oh. Inayos. Dalawa to, meron din sa kabila. Kaya lang dun sa kabila, yan ay sira-sira na. Naubos yung mga bakal dun eh. Phase two niya, papunta na to ng Intramuros, malapit dun sa Fort Bonifacio. Laki na ng progress, diba? Ang ganda, oh. Ah, bukas na pala to, oh. Kaya sa likod ba, meron ginagawang bagong, ah, parang restoration ng building. Ganda, oh. Meron na mga bench, oh.
Guys, tara, punta tayo dun sa ngayon. Sa mga commercial shops. Meron din sa itaas yan. Mas maganda dyan para makita mo yung three sixty view nitong Binondo. Ayan. Actually, dito yung marami mga napa-picture eh, dito sa likod. Para ito yung background nitong Binondo Intramuros Bridge. Ito yung China Aid uh, Bridge Project. So sa mga nagtatanong kabayan, yung mga commercial shops dito, bukas sila hanggang alas dose. Simula yan mga five P M hanggang alas... You know, ito yung mga commercial shops kabayan, ang dami. Ang dami yung pagpilian ng pagkain dito. Kasi pwede na kayo mag-dinner dito eh. Senyor Criteria. Oh, dito yung kon pala, oh, grabe, kompleto. Yun, no? Right, dito kami, akita tayo. Kung gusto niyo mas magandang view naman dito sa itaas, meron din mga food stall, tapos meron din ditong parang peryahan, pwede kayong maglaro. At uh, mas matatanaw mo yung view ng Binondo, at saka kung gusto niyo mga picture dito sa likod ng Binondo Intramuros Bridge.